Ayan ang nakuha ng kapatid ko. Ang dami. Anyan yung tinatawag sa amin na daludal, miyong piyong, sihi, sikad-sikad, dudu-dudu, tataktakon. So guys, magandang araw sa inyong lahat. For today's video ay pupunta kami ng dagat upang manguha ng seafoods. Iba't ibang uri ng seafoods na may shell. O, ayan yung kasama ko. Excited siya manguha. Mukhang makakarami eh. Tingnan mo naman ang laki ng lalagyan. At sana guys ay meron tayo ngayong swerte. Sana makarami tayo para marami ding pang-ulam. At ayun yung bahay namin. Tingnan nyo naman guys, ang laki ng tsinelas ko. Para kahit gaano katalim yung bato ay kayang-kaya ng tsinelas ko. At ayan na nga guys, may patali-tali pa ng buhok, mukhang magpupokus eh. At kukuha nga kami ng niyog upang iparis sa saba na aming babaunin. Alam nyo ba guys na ang sarap nito iparis sa saba? Kung hindi nyo alam, eh di wag nyo nang alamin. At ayan na nga guys, binabalatan na ng kapatid ko para mas magaan dalhin. Kasi mabigat na nga yung dala-dala ko.
Gaano ba kabigat?
Eh wag nyo nang alamin, baka mamangha kayo eh. At sa sobrang tagal ng pagbabalat, fast forward muna natin. O di ba, ang bilis niyang magbalat dahil pinast forward natin. Seryoso guys, ang sarap talaga ng saba na pinaparis sa niyog. O ayan guys, dalawa pala yung binalatan para mas marami kaming makain. At ito na nga kami ulit, lakad-lakad na naman. Ayan yung kapatid ko, ang laki talaga ng lalagyan niya. At alam nyo ba guys, habang naglalakad kami ay may nakita kaming pangit na lalaki.
Hala, sino?
Introducing the most ugly man. Tsa! Minsan talaga nasisiraan na tayo ng bait oh.
Anong kailangan kong gawin upang malaman mo?
Nakakapagod na nga guys kasi paakyat yung daan dito. At sa paglalakad pa lang guys, talagang mararamdaman mo na ang pagod. Para kang nag-iikot ng buong mundo eh. Tingnan nyo guys ang taas oh. Ayan yung kapatid ko. Mataas pa yung aakyatin namin. Kapag hindi ka talaga sanay ay mabilis kang mapagod.
A few moments later.
At ayan na nga guys, nakaakyat na kami. Tingnan nyo naman ang ganda ng view. Mas maganda pa sa jowa mo. At ang tamaan ay huwag magalit.
Two thousand years later.
At nakababa na nga kami ng bundok. Tingnan nyo naman guys dito ang lawak ng palayan. At ito pa ang tatawirin namin dun sa bahay na yun. Naisip ko lang guys, paano kung ganito kayo kabilis maglakad? E di, di na kayo sasakay ng sasakyan.
Gago!
At tingnan nyo na nga guys ang lawak ng palayan. At ang ganda pa tingnan kasi malalaki na yung palay. Aantayin nyo na lang na mamunga at anihin ito. At andito na nga kami guys, nakatawid na ng palayan.
Wala kaming pakialam!
Tingnan nyo naman guys, ang layo ng tinawid namin. Doon pa kami nagsimula kanina. At may mga kasama pala kami mamaya, inaantay kami dun.
Two thousand years later.
At ito na nga, tinaguan pa kami ng mga kasama namin. Ayan sila. Dalawa sila, nakatago pa yung isa. O ayan o. O ayan. O ayan, parang zombie. O ala.
Naimod ko siya nagdidalagan ho.
O di ba, ang sasaya ng kasama ko. Parang hindi sila napapagod eh.
A few moments later.
At mag-iigib muna ako ng tubig na inumin namin mamaya. Kasi walang tubig dun, dagat yun eh. At ang lalim nga ng tubig.
At andito na nga kami guys. O ayan, medyo may dagat pa. Dapat kasi wala nang dagat dyan para mas marami kaming makuha. Andito na kami, naglalakad na palabas nito. Nitong sapa. Yan. Ang lamig ng tubig eh. Nanginginig bitlog ko eh. At hinahawakan ko rin dito yung cellphone ko, baka malaglag eh. Goodbye Philippines. At andito na kami guys. O ayan, malalim pa yung tubig. Wala pa kami masyadong makukuha kasi nagsisitaguan pa yung mga seafoods na may shell.
A few moments later.
At habang medyo malaki pa yung tubig, dito muna tayo sa gilid manghahanap ng tinatawag sa amin na dalu-dalo. Ayan, may isa. Yan, ganyan yung dalu-dalo. Madami yung ganyang seafoods dito sa gilid. O ayan, halos magkadikit-dikit lang sila. Kapag taga-probinsya ka talaga at marunong kang magtiyaga at masipag ka, hindi ka dito magugutom. Kasi kapag nasa dagat ka, marami kang makukuha na katulad nitong mga seafoods na may shell, ganyan. Makakapang-ulam na yan, ang sarap kaya niyan. Salute sa mga kumakain nito. O ayan, yan yung tinatawag sa amin na dalu-dalo. At ito naman yung tinatawag sa amin na miyong-piyong. Ayan o, diba? Iba siya sa dalu-dalo.
A few moments later.
At ito naman ang tinatawag sa amin na sihi. O diba? Umihi pa. Wait guys, may nakita akong malaki. Pakita ko sa inyo. Ito, ang laki. It's a prank.
Ito naman ang tinatawag sa amin na umang at hindi ito kinakain. Kapag masyado na silang lumalaki, umaalis sila sa shell nila at naghahanap ng another shell na pwede nilang tirhan. At andito na nga ako lumabas, may hahanapin tayong iba na naman na uri ng seafood na may shell. O ayan, may nakita agad ako. Ito ang tinatawag sa amin na sikad-sikad. O ayan, masarap yan. At kailangan malinaw din dito ang mata nyo. O ayan o, parang bato lang. Kasi para sa akin, kapag hindi ka marunong, mahihirapan kang manghanap ng ganitong klaseng seafood. Lalo na kapag mahangin, yung tubig masyadong magalaw o. Tingnan nyo, magalaw nga eh. At dito naman guys, may nakita naman akong ibang uri ng seafoods na may shell. O ayan. Ito ang tinatawag sa amin na dudu-dudu. Masarap din yan.
Two thousand years later.
At sa sobrang hangin, masyadong magalaw yung tubig, masyado na rin akong nakayuko para makita ko kung gaano ba ako kahalaga sa'yo. Charot! Sa totoo lang talaga guys, kasi mataas pa yung tubig at mahangin pa, mahirap talaga makita ng seafoods na sikad-sikad, ganyan no. Oh, happy na yan. At pwede rin kayong mangbungkal ng bato guys, kasi minsan nasa ilalim sila ng bato, nagtatago ng kanilang feelings.
Nice.
At sa dami ng nabungkal kong bato guys, nakita ko na rin yung halaga ko.
Tagumpay!
Seryoso guys, may nakita ko, oh, dalawa. Ito naman ang tinatawag na taktakon. At dahil nga sa hirap makuha ng isa, manghihiram muna tayo ng panungkit sa ating kasama.
Para man lang kutsilyo. Kutsilyo. Sundang. May takuban nga siya eh? Takuban?
Sa wakas nakuha ko na rin yung puso niya. At ilalagay ko na sa lalagyan ko. Oh, tingnan nyo, medyo nakakarami na ako. At ito naman ang tinatawag sa amin na tarukog. Yan. Masarap din yan, lalo na kapag may suka Silver Swan Datu Puti. At makikita nyo lang yan na nakakapit sa bato. Sa totoo lang guys, madali kang makakahanap ng pangulam dito sa probinsya. Kasi kapag nasa dagat ka, marami kang makukuha ng iba't ibang uri ng seafoods. At sa gabi naman, pwede ka rin kumuha ng mga isda gamit ang flashlight.
Ano? Palas light?
At magpo-focus na nga ako sa pangunguha ng aming pangulam mamayang gabi. Ipapakita ko na lang sa inyo mamaya kung gaano kadami yung nakuha namin.
Two thousand years later.
At yun na nga guys, tapos na kami. Ayan ang nakuha ng kapatid ko. Ang dami oh. At ito naman yung sa akin. Oh, tingnan nyo naman, ang sarap niyan guys. At ito naman yung nasa kasama ko. Oh, ayan oh. Puno yung baldi. Damo, ang sikat-sikat mo. At ito yung nasa isa ko pang kasama. At papauwi na nga kami guys kasi hapon na. O ayan, may baon pa akong happy para laging masaya. At hanggang dito na lang guys ang video na ito. Sana ay nag-enjoy kayo. Salamat sa panonood. Pa-subscribe and like na lang po. Thank you.